Isang ilog sa La Union, nangunguha umano ng buhay ng mga tao. Ang sinasabing salarin, isa daw sirena. Naniniwala ba kayo sa sirena? Bakit ba nagkaroon ng ganitong nilalang sa CADACLAN River? Totoo ba ito o gawa-gawa lang ang mga kwento ng di umano'y mga nabiktima? Ang misteryo sa kwentong ito, sisisirin na natin ang sinasabing Killer Sirena.
Sa mahabang panahon, binalot ng takot ang ilang mga residente ng Barangay Cabugnayan. Puno ng misteryo ang malawak at mahabang ilog ng Cadaclan sa kanilang barangay. Iniiwasan, kinakatakutan, at pinangingilagan ng mga residente ang ilog na animoy mayroong sumpa. Maraming tao na kasi ang biglang naglaho, pinaniniwala ang nalunod sa ilog na ito. Ang dating barangay captain na si Teodoro Padua, nasubaybayan ang buong kwento.
Iniiwasan mo uh, umano sa ilog na yun. Kasi nung bata ko, meron na mga tatlo o ano nalunog dyan. Isang ano lang, lugar.
Ang isa sa mga biktima, isang mangingisda.
Nakita na lang nasa ano ng ilog, sa ilalim.
Dayo naman sa lugar ang sumunod na biktima. Nakatikim din ng bangis ng misteryong ilog ang isa pang mangingisda.
Bangka niya, parang inaalog daw. Sabi, at saka yung ilog daw, uh, kulay pula.
Sa talaan ng Barangay Cabugnayan, apat na tao ang nalunod sa CADACLAN River mula two thousand two hanggang two thousand eight. Dalawa naman ang nasawi sa Dayacos River noong two thousand nine. Kaya nagpaabiso na si Kapitan Teodoro sa mga residente ng Cabugnayan na iwasan muna ang ilog.
Sabi ko na hindi sila pa masyadong papunta sa ilog kasi para sila din ang susunod na kukuhanin. Sabi.
Pero mukhang madaragdagan pa ang kanilang mga biktima. Ito ang mabigat na trahedyang nagpalubog sa pamilya Abat. Ang disisiyete anyos na si Warlito Abat Junior o mas kilala sa tawag na Saddam, sinalakay at kinuha raw ng sinasabing bantay sa ilalim ng tubig.
Tatay, nung mga panahon na nawawala po ang inyong anak, ano po ang sumagi sa isip ninyo?
Hindi siya malulunod, ma'am, kasi marunong naman siyang lumangoy. Kaya ang naisip ko, talagang iba ang kumuha, si Rina.
Napakahaba pala ng CADACLAN River. Singhaba ng pagsalin-salin ng mga kwentuhan ng mga taga-barangay dito tungkol sa mga hindi maipaliwanag na pagkawala o pagkalunod ng ilang mga kalalakihan sa komunidad. Pero tanging ang ilog na ito ang nakakaalam ng katotohanan. Sirena? Naniniwala ba kayo na mayroong sirena na namamahay sa ilalim ng tubig na yan? Mabigat ang pagsubok na dumating sa pamilya Abat. A labing-walo ng Mayo two thousand eight, nagtungo raw sa ilog ang ikalawang anak ng mag-asawang Warlito at Flora na si Saddam. Kasama niya noon ang ilang kaibigan. Kabilang ang kababata nitong si Eric Agsaulio. Tawanan, harutan, masayang masaya ang magkakaibigan noon. Hanggang sa
Sumigaw siya na tulong, tulong, sabi niya sa amin. Taranta kami na mag na barkada na niya na kuan, naliligo.
Tila nilamon ng ilog si Saddam.
Sa ilog kasi biglang kumanon eh, parang ipo-ipo na kuan. Tapos pumasok sa, sa loob. Doon, bigla na lang nawala, sir.
Gumuho ang mundo ng mag-asawang Warlito at Flora dahil sa sinapit ng anak. Hindi nila mahanap ang katawan ni Saddam.
Talagang mabigat ading kasi nga hindi siya nagkasakit, wala man siyang kahit ni anong sakit, tapos biglang mawala yung anak mo.
Araw-araw na dasal ng mag-asawang Abat na buhay pa ang kanilang anak. Ilang araw na kasi ang nakakalipas, walang palatandaan sa buhay at wala pang iniluluwal na bangkay ang tubig. Tatay, nung mga panahon na nawawala po ang inyong anak, ano po ang sumagi sa isip ninyo?
Hindi siya malulunod, ma'am, kasi marunong naman siyang lumangoy. Kaya ang naisip ko, talagang iba ang kumuha, si Rina.
Bakit po kayo kumbinsido na may kumuha sa kanya? At sirena nga ito.
Yung mga ibang nalulunod dyan sa may ilog na yan, isang araw lulutang na yon. Yung anak ko, Mag-aapat na araw na.
Ang masamang kutob ni Mang Warlito makukumpirma ng isang nakapangingilabot pang eksena. Sumanib daw ang kaluluwa ni Saddam kay Johnny, asawa ng pinsan niyang si Glena.
Mga alas dos yata ng madaling araw noon. Eh, biglang lumabas para umihit. Ako naman nagluluto sa kusina. Tapos bigla siyang tumakbo pa balik sa kusina. Sabi niya may tao sa labas.
May tao sa labas ah.
Pagdating ko dun sa higaan namin, iba na yung kwan niya. Talagang yung pinsan ko na yung boses niya.
Glena, tulungan mo ako.
Niyakap niya ako.
Glena! Tulungan mo ako, Glena! Tulungan mo ako.
Noong pagkakataong iyon, patuloy na kinausap ni Glena ang pinsan na si Saddam.
Tulungan mo ako. Nandito ako sa ilalim ng tubig. Minsan, tulungan mo ako bukas ng umaga, ililipat na nila ako.
Tapos sabi niya, insan, tulungan niyo ako. Sabi ng gano'n ng pinsan ko. Tinawag namin yung tatay ni Warly. Sila na mismo yung nakiusap sa anak nila.
Kunin mo na ako. Paano kita kukunin na?
Dito na nga, umano'y nakumpirma ni Mang Warlito ang kanilang hinala. Si Saddam ay bihag daw ng mga sirena. Humingi naman ng tulong sila Mang Warlito sa isang kilalang manggagamot sa lugar. Si Lola Juanita Padua, dalawampung taon nang nanggagamot ng mga kakaibang karamdaman.
Pina, ano ko yung crucifix sa nasaniban. Umiyak na yung bata. Sabi niya, kukunin niyo na ako, andito na ako sa ano, sa ilog.
Hawak mo ako ng apat na sirena.
Mabilis na kumilos si Lola Juanita.
Sabi ko naman, kumuha kayo ng ano, yung itak, asin, pera, at ibubu, ilaglag niyo doon.
Nagpunta sila agad sa ilog. Bitbit ang mga pang-alay raw sa sirena.
Yung mga nalulunod na hindi lumulutang, andun daw siya sa kuweba. Kaya yung sirena ang naghawak sa bata, siya ang kinausap ko. Sabi ko, bitawan niyo yung bata.
Lumutang nga ang bangkay ni Saddam.
Ang himpilan ng San Juan, La Union, aminadong may mga insidente ng pagkalunod sa kanilang lugar. Pero hindi sirena o anumang elemento sa ilog ang dahilan ng pagkalunod.
Mostly po hindi sila familiar doon sa current po ng uh, tubig. O kaya minsan naman po yung mga iba, hindi sila masyadong uh, marunong lumangoy.
Ayon naman sa anthropologist na si Doctor Nestor Castro ng University of the Philippines, ang usapin ng mga sirena ay isang matandang paniniwala.
Yung mga mandaragat na mga Espanyol, Portuges, pag pumupunta sila sa dagat, merong mga magagandang babae. Yung pala ang bandang ibabang bahagi ay uh, buntot ng isda. Sa hanay ng mga Pilipino, medyo nagbago ang bersyon natin ng sirena. Hindi na lang siya natatagpuan sa karagatan, kundi maging sa mga ilog.
Maraming katanungan na hanggang ngayon hindi pa rin nasasagot kahit ng mga eksperto. May hindi naniniwala sa kwento ng mga sirena. Pero ang iba, kumbinsido na kailangang iwasan ang ilog para hindi na madagdagan pa ang mga mawawala ng buhay, anuman ang dahilan at sagot sa katanungan.